Kakasuhan kita! Kakasuhan kita! Video mo yan!
Ah.
Ah, wag po kayong magalit. Pwede naman po tayo mag-usap.
Kasi talagang tama, tinamaan kami ng sobra eh. Mas, siyempre, paano hindi ba magagalit?
Hindi, hindi naman. Hindi, wag hindi, wag po kayong magalit.
Masyado kami nasaktan eh.
Pwede naman po tayo mag-usap.
Pwede naman talaga. Eh, ikaw kaya sa sibu- sitwasyon namin, nasaktan kami.
Paano po to? Paano po to?
Teka po, wag, sabi ko nga po, wag kayong magalit.
Hindi kami magagalit. May bata kasi doon.
Oo, na, na, naintindihan.
Oo.
Nangyari, bakit?
Naintindihan ko naman po, wag po kayong magalit. Pwede naman po tayo mag-usap.
Halos di kami makahinga sa nangyari. Alam mo ba yon?
Ano, tabi po tayo.
Hindi, walang tabi. Walang tatabi.
Wala, wala hanggat di tayo alis dito hanggat hindi nag-aano yan.
Sabi oh. Binangga mo kami. Halos. Hindi pa nga ako nakakaligo. Nak, akin na nga yung ano dyan.